Sabihin mo sa kanya, pasensya na at hindi ako nakahingi ng permiso. Wala kasi akong pambili ng damit ng anak niya kaya kukuha ko ng mga luma. Baka kahit malapit na mapagkaliitan, magagamit pa rin.
Nahihirapan ka magpalaki sa bata? O baka gusto mo sabihin ko kay Patrick na kunin na muna niya?
Hoy, hindi sapatos na pinahihiram ang anak ko ha, at lalong hindi tutang ipinamimigay.
Eh, akala ko ba sabi mo sa akin kanina na si Patrick ang kailangan bumili ng damit para sa anak niya?
Kung may kusa siya, ipadala niya kay Jopet ang kailangan ng bata. Pero kung kukunin niya ang anak ko para ipakita ang ginagawa niyang kalaswaan,
Pinagsasabihan mo ako malaswa?
aba, kalad ka rin ka nga, pero hindi naman pala makapal ang mukha mo.
Bawiin mo yung sinabi mo.
Huwag mo nga ako tutulak-tulak ha. Hindi ka lang kalad ka rin. Wala ka pang delikadesa. Ngayon, kung gusto mong umalis dito ng buo pa yung panga mo, sumakay ka na at magmaneho. Dahil sa loob ng isang minuto, paliliparin ko yung ulo mo. Ano, gusto mo? Ha? Lalaban ka?
Isusumbong kita kay Patrick.
You're not being reasonable. Gusto mong maging mahirap ang lahat para sa ating dalawa.
Nananakot ka ba?
Selfish ka eh. Bakit? Kikidnapin ko ba yung bata?
Anong malay ko kung ano iniisip mo?
Namimiss ko lang si Jopet. Masama ba kung gusto ko siya makasama?
Baka mabawasan pang oras mo dyan sa sekretarya mo.
Kung dadalhin ko naman to sa korte, which ayoko namang gawin, eh matatalo ka. At sigurado ko dyan sa kinikita mo dyan sa sweldo mo sa trabaho mo, eh hindi ka pa makakakuha ng abogado. So if you don't want any trouble, just be a good girl and be reasonable.
Biglang-bigla naman yata ang pagiging concerned mo kay Jopet. All of a sudden, you want to be an ideal father? Ano ba yan? Yan ba pakulo ng mami mo o kinokonsensya ka na?
Don't make things difficult for the two of us. Kilala mo ako pag gusto kong gawin ng isang bagay.
Finished, Patrick? Oh, no, don't bother. Stay where you were.
Hindi ba sabi ko 2 o'clock?
Eh, maaga kasi natapos ang luncheon meeting namin sa opisina at saka akala ko maaga matatapos ang inyong usapan. Hi, Irene.
Eksaktong dating mo. Tapos na kami mag-usap.
Ah, good. So anong oras natin susundin ang anak mo, Patrick?
Wala kayong susunduin.
Bihisan mo siya bukas bago ka umalis. Susunduin ko siya.
Alam mo, bata pa lang kami niyan. Close na kami ni Jonas. Kahit na mas nakakatanda ako sa kanya, sa amin magpipinsan, pinaka-close ako sa kanya. Mabait yan. Pare-pareho kami.
So, ano ngayon ang sinasabi mo? Na mabait ka rin?
Oo naman. Pero mas mabait si Jonas.
You haven't talked about your family.
Oh. My mom's in Canada. My dad naman moved to Australia.
Para yatang magkalayo.
Hindi, hindi parang talaga nagkalayo. I was only 12 when they separated. May mga sarili na silang pamilya ngayon.
Alam mo, nagkapareho tayo dyan. Ang mami ko, nandito siya ngayon for a visit.
Mm-hmm.
Kasama niya yung British husband niya. Ang daddy ko naman nasa New Jersey. May girlfriend siya doon. Pinay nurse.
Ang daming katulad natin, ano? Hirap nun. Alam mo, minsan natatakot nga ako na mangyari din sa akin yung nangyari sa parents ko. Ayoko yun. Ang hirap eh. Yung mga anak ang nahihirapan. Habang yung mga parents naman, they live happily ever after.
Well, wala namang guarantee, di ba, na yung taong pakasalan mo ang makakasama mo for the rest of your life.
Yeah, totoo yan.
Minsan nga, mas okay na yung magkahiwalay na sila eh. Kaysa naman yung pilitin pa nilang magsama. Depende na rin siguro yun sa taong pakasalan mo. I mean, he has to be the right person for you.
Naniniwala ka ba na merong tao sa mundong to na talagang meant for you?
Oo naman! Ikaw!
Ako?
<laughs>
<laughs>
Ibig ko sabihin, kung naniniwala ka ba dun sa sinabi mo?
Oo. <laughs> Oo naman. Akala ko ako eh. <laughs> Ah, hindi. Ako lang.
<laughs>
<laughs>
Pumuna kayo. Tatawagin ko lang si Ma'am Lynette. Ingat lang sa gamit ha, mamahalin yan.
Thanks.
Ma'am! Ma'am! Ma'am Lynette, may bisita ka. O, game na. Game na ulit. Sino ba? Ikaw. Hindi, ako na, ako na.
Bubot? Hi!
Hi!
Hi.
Ako nga.
Maupo ka.
Alam mo kasi, nagpunta ako dito. Kasi nabalitaan ko na naghiwalay daw kayo ni Manuel, na may misunderstanding kayo. Sana maayos yun na yan. Kasi hurt siya, hurt ka. You misses him, he misses you. He is sad. Are you sad? 'Cause I am sad and tired. Ganyan talaga ang buhay eh. Sometimes you fall in love. Sometimes you fall out of love.
Mabuti ka nga eh. Parang alam mong sagot sa lahat ng problema.
Eh, di naman tayo magka-level. Huwag mong i-level sarili mo. Iba ako, di ba? Magkaiba tayo.
Pinapunta ka ba ni Manuel dito?
Hindi.
Ito, pasok to.
Bubot! Ano, kumusta ka na?
Hello!
Kumusta ka na?
I'm great! Ang ganda pala ng beautiful house mo.
Thanks, ha? Gusto mo ng juice? Sandali, ah. Kathy! Kathy! Pengi naman ng juice.
After this game, ma'am.
Sandali lang, ah. Titimpla lang ako ng juice.
Sige. May kasamaan din ng ugali. Dapat pinapalayas na yun eh.
<laughs> Panalo na ako.